Good morning mga Madi! For today's video mga Madi ay samahan nyo nga ako magluto dahil nga maaga nga ako nagising at magluluto nga pala ako ngayon ng tortang talong. Pero iba yung process ng pagluto ko nito mga Madi. Hiniwa-hiwa ko nga lang yan siya ng pahaba na maninipis para nga mabilis ang pagluto nito pag ating ipirito. At yan nga mga Madi, parang sabog nga ako tignan at parang wala pa sa sarili. Ito na nga pala mga Madi ang kalabasan ng aking hiniwa-hiwa. At nag-proceed na naman pala tayo sa pangalawa. Kagaya ng isa, ginaya ko lang nga din ang paghiwa nito. Para nga maganda ang kalabasan ng mga niluluto natin mga Madi. At ito nga palang last, meron nga pala siyang bulok kaya tinanggalan ko. Sunod na naman nga pala natin hiwain ay ang kamatis. I-slice lang nga pala natin ito mga Madi na pa-cubes na maliliit. Para nga mabilis maluto pag hinalo natin siya sa itlog. Pasensya na nga pala mga Madi sa mukha ko. Ganyan talaga ako pag umaga. Kaya wag na kayong magtaka mga Madi. At pagkatapos nga pala mga Madi, yung kabilang hiwa na naman pala ang gagayat-gayatin natin. Hiwain lang din po natin mga Madi ng pa-cubes para maganda at balanse ang ating luto. Sa pagluluto kasi mga Madi, mayroon talagang proper na paghiwa ng mga gulay. At tatapos ko na nga ang kamatis mga Madi, isusunod ko na nga din itong bell pepper na green. Same slice lang din po pala sila mga Madi ng kamatis. Pa-cubes din na maliliit. Sa mga mahilig magluto dyan mga Madi, baka hindi nyo pa po ito na-try. Kaya itry nyo na mga Madi. After nga natin sa bell pepper na green mga Madi, isusunod na natin tong bell pepper na red. Gaya ng kamatis, bell pepper na green, eh ganon din po ang paghiwa ng bell pepper na red. Para maganda nga po tignan mga Madi. At tatapos ko na nga ang bell pepper na red, isusunod na nga din po natin itong sibuyas. I-cubes lang din po natin ito mga Madi kagaya sa mga naunang sangkap. At pagkatapos nga po natin mga Madi may slice lahat ng ingredients, tsaka pa po natin umpisahang mag-fried ng talong. Bago po tayo maglagay ng itlog, siguraduhin po natin luto yung talong bago natin ilagay para hindi po masunog ang ating itlog. At pagkatapos ngayon mga Madi, ito na nga po pala ang mga na-prepare ko sa aking mga lulutuin ngayong araw.
What's up mga Madi? Muluto ako karon og nagpainit lang ko aning kawali. Ato rang huwaton na mag-init. Kay butang nato siya og oil. So this is the oil.
At sa puntong ito pala mga Madi, akala ko nga ay mantika nakalagay sa buti. Yun pala ay suka. Mabuti na lang talaga ay inamoy ko agad. Kaya sa mga nagluluto dyan mga Madi, amoy, tikim ang gagawin sa bawat ingredient.